Hi guys! For today ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account dito kay Diva Live at kung paano rin mag-live. Maaari naman kayo mag-download ng app directly sa Google, Apple Store or APK. Pero kung may nagbigay sa inyo ng link, mangyaring gamitin nyo ito. Once na gumawa na kayo ng account, pakitandaan na piliin mabuti ang inyong kasarian. At maaari nyo din ilagay ang user ID ng nag-invite sa inyo. Once na nakagawa na kayo ng account, maaaring maglagay kayo ng mga larawan at isang video na related sa inyo. Dahil ito ay nakikita ng mga user. Kapag natapos nyo naman itong lagyan, ay makakatanggap ka ng coins. Maaari mo ding i-edit ang iyong mga detalye at i-certified ang iyong account. Patunay na ikaw ang may-ari ng account na ito. At kailangan mo rin ito kapag ikaw ay magka-cash out. Pakitandaan na one account lang per person. Makikita mo ang withdrawal button kapag ikaw ay kumita na ng diamonds dito. Maraming withdrawal method na available bawat country. And it takes 24 hours para ma-receive ang iyong salary. Punta tayo sa level button. May dalawang level dito. Yung wealth level, tumataas ito kapag nakapag-send ka ng gifts or kaya tumawag ka. Ang charm level naman tumataas kapag ikaw ay nakakuha ng gifts or nakatanggap ng tawag. Backpack, dyan mo makikita ang mga nakuha mong avatar, napanalunan na gifts, at mga bagay na nakuha mo sa laro or sa ranking. Sa inyong account, makikita nyo din ang Task Center na mayroon dito sa app. Sa susunod na tutorial, ay explain ko naman ang mga ito. Ito namang Invite Friends ay maaari mo magamit kapag ikaw ay may kakilala na gusto mag-Diva Live. Ang Change Video Price naman ay lumalabas kapag tumaas ang iyong charm level. Maaari kang magbago ng iyong price per minute depende sa iyong kita. My Greetings. Maaari kang maglagay ng iyong larawan at greetings na maaaring makita ng mga online user. Maaari kang mag-join sa isang agency. Kung gusto nyong mag-join ay maaaring ilagay nyo ang user ID ng iyong agent at hayaan mo siyang i-accept ito. Or kaya, ibigay mo ang user ID mo at iimbitahan ka ng agency at ikaw naman ang mag-a-accept nito. Doon naman tayo sa help or feedback. Itong button naman ito, kapag ikaw ay may problema sa iyong account or meron kang suggestion, ay maaari mong directly isangguni dito. Punta naman tayo kung paano mag-live. Hanapin nyo lamang ang button na ito. Kapag ikaw ay wala pang idea sa pagla-live, ay magandang mag-explore ka muna at manood ka muna ng mga naka-live. Kapag ikaw naman ay ready na, mag-upload ka lamang ng cover photo at maglagay ng title ng iyong live. Maaari mo ring i-click ang accept calls kung gusto mong sumagot ng tawag kahit ikaw ay naka-live.
Maaari ka din gumamit ng filter para lalo kang gumanda at pumogi. Kapag ikaw ay nakasolo live, maaari ka ding mag-PK, na kung saan kayo ng isang host ay maglalabanan ng gifts. Wala ka namang makukuhang deduction or bawas kung ikaw ay matalo dito. Magandang gawin ito para marami kang makilala dito kay Diva Live. Maaari kang mamili ng ibang lugar or malapit lamang sa iyo sa loob ng 500 kilometro. Or maaari ka din mag-invite ng kaibigan mo na maaari mong i-search ang kanilang user ID at kapag sila ay naka-live din, ay maaari kayong mag-PK. Kapag hindi din kayo maayos mag-live, ay makakatanggap kayo ng warning. Yung room tools nyo naman ay makikita nyo sa pinaka-kanang lower part ng inyong screen. Makikita nyo doon ang beautification, microphone, at ang balance detector na kung saan makikita mo kung ilan ang balance ng kausap mo. Message at task center na maaari mong i-check ang iyong oras at status ng inyong task reward. Maaari din kayong maglaro ng games dito at maraming exciting at nakaka-enjoy na games na paniguradong inyong kawiwilihan. Kung gusto niyo naman mag-live ng maramihan at masayang party live, maaari kang mamili kung gaano karaming upuan ang iyong gusto. Kahit habang ikaw ay naka-live ay maaari kang magpalit ng mga bilang ng upuan. Sa settings naman, dyan mo maaaring i-customize ang iyong party room. Maaari kang mag-invite ng kada upuan or mag-lock ng kada upuan. Kapag kayo ay naka-party live naman, ay maaari niyong i-click ang inyong seat at maaari kayong mag-close camera at mag-off mic. Maaari mo ding i-minimize ang iyong live. Dito naman tayo sa recommended. Sa recommended page ay maaari kang maglagay ng iyong moments, pictures, or kaya video para mas maraming makakilala sa iyo. Lagi niyong tatandaan na kapag kayo ay naka-live ay sumunod kayo sa rules. Happy earnings, everyone!